I-open ang iyong internet browser. Go to adsmanager dot facebook dot com forward slash adsmanager. I-press ang Enter para magpatuloy. Next, press Create Campaign. Sa objective, i-click ang Engagement. I-click ang Continue para magpatuloy. Sa Campaign Setup, i-click ang Manual Setup. I-click ang Continue para magpatuloy. Sa New Engagement Campaign, sa Campaign Name, ilagay ang name ng iyong campaign. Press Next para magpatuloy. Sa New Engagement Ad Set, sa Conversion, make sure nakaselect ang Messaging Apps. Sa Facebook page, make sure yung correct na page para sa campaign ang nakaselect. Kung hindi pa, i-click lamang ang Edit icon para palitan ito. Sa Messaging Apps, i-check lamang ang Messenger. Sa Bid Control, type one hundred. Sa Daily Budget, type three hundred. Next, sa Schedule, ilagay ang iyong gustong petsa at oras kung kailan magsisimula o magtatapos ang iyong campaign. Sa Age, wag na itong baguhin. Sa Location, i-click ang Edit. By default, may Philippines na nakalagay, alisin ito. Dahil N C R at Calabarzon ang ating target audience. Gagamit tayo ng drop pin. Hanapin lamang ang Pilipinas sa map. For example, Manila ang isa sa mga target nating lugar. I-click lamang ang drop pin at i-click ang Manila sa map. Mapapansin mo na nagkameron ito ng bilog. Ibig sabihin nito, lahat ng lugar na nasa loob ng bilog ay kasama na din sa ating target audience. Kung may mga ibang lugar pang hindi nasasakop ng drop pin, lagyan lamang ulit ito ng drop pin. Next, sa placements, i-click ang manual placements. Sa platforms, i-check lamang ang Facebook at Messenger. Sa placements, pwede mo itong baguhin o hayaan na lang. Next, kung nakaset ang campaign mo na mag-start agad after ma-publish, bumalik lamang sa schedule at i-click ang Reset Your Start Date to Today. A friendly reminder, huwag kang mag-continue kung may warning message si Facebook na Ad set may get zero results, ibig sabihin, may mga setup ka pang hindi naayos. I-review mo ito, maaaring sa location, sa budget o sa ad placement. Kapag okay na, i-click lamang ang Next para magpatuloy. Sa New Engagement Ad, sa Ad Setup Format, piliin ang Carousel.
Next, pindutin ang Add Cards, then Add Image Cards. I-click ang Upload at mag-upload ng six hundred by six hundred pixels na picture. Sa carousel ad, pwede ang hanggang sampung picture. Pagkatapos mag-upload, piliin ang pinakauna mong picture sa campaign. Pag nakapili na, i-click ang Continue. I-type ang iyong headline at description para sa picture. Kung gusto pang magdagdag ng larawan, i-click lamang ulit ang Add Cards. Then, Add Image Cards. Siguraduhin na lagyan din ito ng headline at description, kasi may error na lalabas kung wala. Next, sa primary text, isulat ang iyong main ad description. Ito yung lalabas sa may taas ng ad mo. Kapag tapos na, at wala ng error, i-click lamang ang Publish. Next, kapag na-publish na, i-click ang X para magpatuloy. Mapapansin na sa new engagement ad mo, processing na ito. Automatic na ito at wala ka nang gagawin pa. After ng processing, i-review ito ni Facebook. Pag pumasa sa review, makikita mo sa delivery ang status na active. Meaning, pinapakita na ni Facebook sa target audience mo ang ad mo. Make sure lamang na may balance ang iyong billing account para tuloy-tuloy ang pag-deliver ng ad. At kung walang balance ang iyong billing account, makikita mo ang ad with errors na message sa iyong Ads Manager. Para ma-access ang iyong billing account, mag-login lamang sa iyong F B account. At pumunta sa business dot facebook dot com forward slash billing underscore hub forward slash payment underscore settings. Pwede kang mag-add ng prepaid funds gamit ang alinman sa mga sumusunod: Debit or credit card, PayMaya, at GCash.